Bisaya mo ko eh. Naa ta karon sa Bacolod City of Smile. Naa dire nagbaligya sang Asun Asuncion's Best Ice Cream. Musta man ang imong adto diri sa Bacolod?
Ah, okay lang.
Imong eksperyensya di ba daghan mo nabenta?
Oo, basta di lang magulan.
Unsa maingon nimo sa imong mga kaila dire within Negros?
Ah, ano na mo dire?
Un- unsang oras mo din nagadto?
Mga ay di pareha basta three o'clock.
Gaano kasarap ang ice cream mo?
Ay masarap.
Masarap pa sa masarap?
Masarap pas masarap.
Bakit? Dahil sa tunay na
Tunay na ice cream talaga.
ice cream talaga.
Oo, ah, creamy.
Gawang Pinoy.
Gawang Pinoy.
Dahil ikaw ay Pinoy.
Dahil ako'y Pinoy, made in Bacolod. Bisaya pero Bacolod ang ang ice cream.
<laughs> Bisaya ka di ay? Oh, sige.
<laughs>
Pag pag, pag tamyaw sa imong mga kaila. Pag tamyaw, di na?
Ha?
Shout shout out ba? Ay, greet nimo ba greet? Ah, bye-bye na, bye-bye. Pagbabay.
Namit gid sang ice cream ni tatay.
Ikaw di Ay, maluoy ka sa akon.
Ubos.
<laughs> Hindi na.